Kasugat.
May cancer ko siya, sir.
Ha?
Ay, no, no, no.
Good morning mga katropax. Samahan nyo kami sa aming adventure, sa aming anniversary, 21st anniversary namin na mag-asawa. <laughs> Punta tayo sa Davao. Okay?
Okay.
Okay, bye-bye.
Bye.
Kasama natin si parang Alex ngayon. Yan. Siya kinuha natin service. Wala siyang racket sa GMA.
Wala siyang dog.
<laughs> Oh. Siyempre, pakisuportahan po natin yung channel ni parang Alex. Alexander Nabawa, Wako Team.
Wako Team.
Yan. Kung mahilig kayo sa mga dirt bike, ano?
Dirt bike.
Tsaka mga ride-ride kung saan saang panig ng <laughs> sulok ng mundo. <laughs> Ito na po tayo sa ating toll gate.
Bocaue.
Bocaue toll gate. Ay, dito tayo ngayon sa Terminal 2 ng NAIA.
Oo. AirAsia.
Tingnan niyo po ang ating airport. Terminal 2 ito, Terminal 2. Pasok na kami sa entrance. Boarding na tayo, boarding. Ito, magche-check in na tayo. Pasok na tayo. Boarding na kami.
Maiwan.
Maiwan na iba yung flight. Kaya dapat pagka nandito, kailangan ni alisto tayo. Pasok ka na.
Hi sir, good morning.
Morning.
Morning, Pastor. 21E sir, kaliwa po.
Okay, thank you.
Hi, good morning.
21E. Okay, ito na kami. 21E. Tutula-tulala pa ako. <laughs>
Sarap pa ng tulog mo.
Naiba yung gate namin eh. Ayan, ayan po, ang laki ng Philippine Airlines, no? Laki. Wow. Ayan, mga aeroplano natin, gagalawan na. Pala kinakarga yung bagahe na ganyan. Ganyan po pala yung pagkakarga dyan, no? Nasa ibaba, tas nasa side ng aeroplano, yung mga baggage. Orong-orong. Ayan ang ating Ninoy Aquino International Airport. Wow. Patay ka pa tayo.
Bear with us as this is out of our control. Thank you and good morning to everyone.
Let's go. Oh. Yes. Alright. Google Map. Ayan po, Mindanao na tayo. Ayan na po ang Mindanao Mountain Range.
Mount Apo. Ayan, nakita niyo Mount Apo yan. Welcome to Mindanao. Ayan na, oh, ganda ang Mindanao. Oh. Wow. Oh. Coastal. Dahil na rin palang bahay dito sa Davao City. Malaki pala ito ng Davao City. Okay, didescend na tayo. Ayan, pa-descend na tayo. Baba na. Wow, smooth.
Welcome to Davao!
Ayan, labas na kami. Welcome to Davao City.
Francisco Bangoy
Bangoy, Francisco Bangoy Airport. Oh, International Airport.
International Airport.
Oh, Davao City International Airport. Ayan na tayo. Ha? Hi. Eto na. Wow. Welcome to Davao. Welcome to Davao. Wow, Davao City. Ito na kami. Tingnan nyo naman. Welcome to Davao City. Oh, ayos. Wow. Life is here. Oh, ito po ang kanilang airport. Davao International Airport. Wow, ganda oh. Davao, diversity is our beauty. Ito na tayo ngayon oh. Welcome to Davao City. Ayan po nakita nyo, ay ang Davao International Airport. Yun, Davao International Airport. Ganda ng ano nila dito. Oh. Ang airport. Pupunta na kami ngayon sa City Tour.
May pangalan pa.
Ano? City Tour ano?
City Tour.
City Tour na kami ngayon. Yee, tara! Oh, ito yung ganda nito. Oh. Wow, ito po ang signature ng Davao. Ang durian na may naka-engrave dito sa kanila na mga ancestor ng Davao.
Welcome to Davao City! Ayan o, ang lion. Ang ganda. Ganda na naka-engrave na Davao. Davao. Welcome to Davao. Kasama po natin si Ma'am Cham. Siya po ang magtutour sa atin dito sa Davao.
Hello.
Metro Davao. <laughs>
Gala kayo Davao. Maganda dito, safe.
Oh, ayun, sige. Siya po ang masasama sa atin sa tour. From Manila International Airport tsaka dito sa Davao City International Airport ay umabot lang 1 hour and 20 minutes. Yan. Na po tayo sa mismong city. Ito yung Kabatian.
Cabantian.
Cabantian pala, sorry. <laughs> Cabantian pala yun. Ito na yung main road natin, city. Madayaw, Davao. Santa Lucia Mall, Davao. Ayan. Wow, ganda oh. Welcome to Davao City! Ano po ba yung pupuntahan natin?
Ngayon, Crocodile Park.
Crocodile Farm po ang una natin pupuntahan, tapos ay, Crocodile Park pala.
Park. Crocodile Park.
<laughs> Barangay Buhangin, yan. Landmark natin dito ng daan. Digos, Bangkal, Maa, Bajada, Agdao, City proper, tsaka Cabantian, Indangan. Yan. Ito na po tayo sa Crocodile Park.
Para siyang Subic.
Yan. Oo, parang Subic nga naman. Maluwag. May mga golf course. Tapos dito naman, malaki yung mga spaces.
Si
Para this way to Crocodile Park. Ito yun. Ito pala yung dulo. Ayun. Davao Crocodile Park and Zoo. Entrance fee po dito ay 350 sa 3 years old and above. Pagka 2 years old and below, free. At syempre, may discount ang PWD at senior citizen.
Apo.
Morning, sir. Morning po. Ito, tatakan muna tayo dito. Yun. Thank you.
Sa amin yun.
Ay, sabi itago daw.
Sa amin yan.
Kasuwari daw to. Meron pa ba dito sa atin yan?
May buhay yan sa loob. Wala yan sa Pilipinas, sir.
Wala. Saan po ba to galing pa? Kasuwari daw to. Sa Australia. Ay, ito, meron dito ang pawikan. Tsaka, syempre, si Madam nandito. Wow! Ang ganda. Oh. Oh, ha? So, ito yung kanilang food and souvenir shop. Dito tayo. Ito, laki oh. Ito ba si Lolong? <laughs> Wow. Ayan oh.
Tingnan natin, basahin natin.
Ito po, na-preserve nila to. Laki oh. Saltwater crocodile. Crocodylus porosus. 13 feet long yung kanyang haba. 600 kilograms. Fighting with same species ang kanyang kinamatay. Laki. Tignan nyo. Oh. Ayan po, King Cobra. King Cobra po ito. Ang laki ng King Cobra. Yari. Ayan. Oh. Tingnan nyo po. Ang haba.
Ayan, op. Nako-curious sa atin.
Nakakatakot. Ang laki-laki niya.
<laughs>
Oh my God.
Mga takot sa ahas. <laughs>
Ayoko na. Ayoko. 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 Ayoko din.
Ito, ano ba to?
Te, tinitingnan niya ako.
Deer. Ayan, tinitingnan si Joy. Leopard gecko pala to.
Ah, saan?
Ayun o, leopard gecko.
Ayun.
Ito po ang Dragon's Den, Cassowary, Orangutan, Wallaby, Bearcats, Grand Arena, Farmville, Python Burmese, Giant Crocodile Pen, and Big Cats. Laki oh.
Si ano pala, mali.
Oh. Tapos ayun yung nasa ibabaw, gecko. Nakita niyo yan.
Pwede sila palang magkasama.
Ayan, gecko yan, gecko. Ayan po yung wallaby. Ito pala yung wallaby.
Mm.
Australian yata ito eh. Ano?
Siguro.
Kala ko ano, eh, totoo pala to tortoise oh.
Si Master Sifu.
Ayan. Si po hindi.
Diba? Master Sifu. Ay, si ano pala, mali.
Laki oh. Oh. Tapos ayun yung nasa ibabaw, gecko. Nakita niyo yan.
Pwede sila palang magkasama.
Ayan, gecko yan, gecko. White stripe wallaby. Ito pala oh, yung wallaby. Hi. Oh, kakaiba to eh.
Rodent siya.
Rodent.
Parang pamilya ng rodent.
Oh, nga. Parang kangaroo.
Mm.
Ito naman mga ano, myna. Ayan, may myna oh.
Gagawa kain.
Taing myna. Ito parang mga turtle pond naman oh. <laughs> Ayun, tortoise.
Naglalakad. <laughs> Mabilis na mabilis, mabilis-bilis naman pala.
<laughs> Naglalakad siya eh oh. Ayan oh.
Ayun siya yung kaninang kumakain dun. Oh, ngayon.
Baka may small pond sila. Ito naman, dugong.
Ay.
Ah, dugong pala to yung cow. Ano yun?
Hindi.
Dugong. Ah, ito ay 6 feet male. 2 years old. Sa fishing net siya namatay. Ito yung dugong.
Bata pa.
Northern Cassowary. Ah, ito yung kanina nakita natin dun. Tingnan nyo, oh. Wow. Laki. Parang ito yung nasa up. Ayan, carpet python, dikit eh. Tapos dito, ball python. Ah, mga ahas naman to. Mga ahas, hindi kita. Ito pa. Hornbill.
Hornbill?
Ayan, mukhang hornbill to eh. Ah, ito na, ayan. Oh, kakatu.
Cockatoo.
Hi.
Hi!
<laughs>
Hello!
Ayan, orangutan. Hello. Bornean orangutan. Orangutan. Pongo pygmaeus.
Ah? Bleh. <laughs> Bleh.
Giningitaan ka eh. Ay, tutulog siya eh. Ito po ay bearcat. Palawan bearcat. Philippine Temple Pit Viper. Ito, poisonous to eh. Ayan po ang Mindanao Brown Deer. Baby crocodile. Ayan. Ayan, mga saltwater crocodile. Nakakatakot. 50 years old na po ito. <laughs> Ang lalaki. Asa yan po. Oh. Ayan, kita niyo po, ang laki. Ah, crocodile. Ito po. Oh. Ayan po yung mga nakalutang-lutang. Tahimik na tahimik ang ambush predator. Ayan. Oh, ito pa. Nakita niyo yan? Kita niyo naman.
Ayan.
Boss, ang dami. Infested. Hello, crocodile. Patay tayo dyan. Ang dami. Ayan pa, oh. Kita niyo po, oh. Ito ang kanilang farm.
Daming ano niya.
Ayos ba? <laughs> Para tayong nasa, ano tawag doon?
Field trip.
Field trip. Oo nga naman, field trip. Ah, ito pa, oh. Marami pa silang mga ano rito, lalaki.
Ang daming
Ang lalaki ng ating mga crocodile, saltwater, lalaki, oh. Ayan po, mukhang may meeting sila. <laughs> O, lumubog. <laughs> Nahiya sila, nahiya eh.
Nahiya, oh.
Ito po, oh, tingnan nyo, oh. Lalaki na ng crocodile dito, oh. Eh, ayun po, lumalangoy, oh. Tahimik na tahimik, pero yari ka, sunggab. <laughs> Ah, ito pa, pakita sa inyo. Ang dami, oh. Simple-simple lumalangoy. Laki ng ano niya, oh, gulugod. Ayun, lumutang. Ang laki po, swimming, swimming. Ito naman mga iba-ibang klaseng ibon, eh. May mga parrot.
Hornbill.
Hornbill, yan. Blue and gold macaw. Macau. Hello. Ayan. Ganda. Ah, ito rin, hornbill, oh. Oh, hornbill. Medyo takot sila eh.
Oh, ito rin yung bearcat. Ay, medyo hindi pa sila ganong active, ano. Hello. Ito po ang Palawan bearcat. Oh, mas nakita natin dito. Ito rin maganda, oh. Hello. Ganda, oh. Ano kaya ibon to? Walang nakalagay. So, 03. Ito parang mga peacock. Wala, silver pheasant. Silver pheasant pala to. Ay, ito ganda rin, oh. <laughs> Ang cute. Ang ating mga, ano ba tawag sa mga bird? Ano class?
Ay, di ibon.
Wow, mga hornbill din to. Ah, Indian peafowl.
People. Ay, nag-aaway! Ayun.
<laughs> Eh, oo.
Ay, sige, sige. Ah, oh, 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 oh. Ay! <laughs> Susugod! Nag-aaway sila.
Sumampa. Ito po palang Crocodile Park, para siyang mini zoo, ano?
Ah, iba-iba din.
Mini zoo siya na may, syempre karamihan dito puro crocodile. Tsaka yung mga ibon.
Ito yung bat.
Mga ibon, tsaka mga ano, iba-ibang klase pa.
Ito yung bat.
Ito pa, oh. Ano ba yan to? Ayan, oh, iguana. Ay, Mindanao water monitor lizard. Ayan, monitor lizard. Ayan, oh. Woo! Fruit bat to, fruit bat.
Malaki isa. Ito ang...
Asan yung isa? Malaki nga naman, ayun, oh.
Ayun ang malaki. Yung malaki.
Ayan, oh. Mga fruit bat natin.
Hello!
Fruit bat.
Nocturnal yan eh.
Oo nga. Lalangoy yan sila. Ayan po, kita mo. Napaka ano nila, oh. Smooth na smooth lumangoy. <laughs> Tsaka mananagpang. <laughs> Ayan, oh. Bumubulabok lang sila, ano.
Ay, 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 may pupuntahan sila. Ayun, may susugurin sila doon.
Susugurin, susugurin. Sugod. Ayun, oh.
Ayun, ayun, ayun.
Pucha. <laughs> Ang laki. Oh, ito naman mga giant ko, yo. Here, pisi, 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 pisi. Ayan, oh, lalaki. Pwede pala ipid naman dito. Oh.
Feed mo yung kamay mo.
Wala tayong biskwit, eh.
Hindi bawal.
Kinagat, ano.
Nangagat ba yan?
Ayan. Ayan, nakita niyo na? Okay.
Kumakain ba yan?
Ang laki, oh. Woo, ang laki. Ang statue. Ang statue lang yan. Feeding time na pala, eh. Tanghalian, oh. Feeding time sa mga peacock.
Breakfast?
Indian peafowl. Mga peacock.
Ano yan?
Ayan.
Hmm.
Python. Tapos ito isa, oh, yung albino. Laki. Hindi kita, eh. Kita niya ba? Albino. Feeding frenzy. Alright.
Siyempre, ang ating mga bunny. Ang dami. Rabbit. What's up, duck? Oh, sila Bugs Bunny.
Sila ano?
Ayan, oh. Oh, sige nga, sige. Tatakot pa siya. Oh, mabait eh.
Hello.
Mabait, tas sinakmal. <laughs>
Tumakbo pa sa ospital ate.
Oh, eto. Hop.
Right?
Siyempre, ang ating mga big bird. Ito si Big Bird. Mga malaking ibon, ang ostrich. Hello. Ayan. Nakita niya ako. Hi. Lumalapit siya. Ayan po. Hello. Nangahabol to eh. <laughs> Hi. Ako curious siya. Ayan pa.
Flightless bird. Gusto kong hawakan pero natatakot ako.
Ayan pa. Oo nga, baka manok ay.
Baka ako suka eh.
Ayan, ito tayo. Tingnan niyo po. Ah, ito pala mga tiger, oh.
Sa taas.
Tiger!
Kaya tayo.
Ayun, kita rito. Oh, tingnan niyo, ang laki ng tiger natin. Oh, laki, oh. Tiger uppercut.
Ay, baka biglang sakmalin ha.
Ayun, oh, laki. Tingnan niyo po, oh, laki, oh. Ang ating tiger. Ang laki. Lusog. Isa albino, no?
Oo, isa.
At syempre, si Alex the Lion.
Babae ito.
Ito yung babae nga naman, lioness.
Ayun yung lalaki.
Ayan po, tingnan niyo po, ang laki ng ating lion. Ang laki.
Ay, nakakagaling.
Lioness. Siyempre, si Alex the Lion. Laki. Oh, laki. Wow, pakitang gilas ka pa, Alex the Lion, ha. Roar, roar.
Bro!
Wala ka bang roar?
Dalawang bibig.
Ate, ang laki ni Alex the Lion, oh. Ang laki. Ang laki.
Ay, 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 ay.
Ayan, parang nag-iskarso ng mga bata. <laughs> Nag-field trip. Pero syempre, maganda rin na experience to. Na ito yung unang tour namin, ano? Maganda, no? Kaya okay, oh, di ba? At least na-tour namin kayo dito sa Crocodile Park dito sa atin sa Davao City. Ah, very good. Asan? Ang laki! <laughs> Ang laki ng crocodile.
Pangils. Ito pala yung Pangil's pen. Ito ba si Pangil? Tingnan niyo po, oh, ang laki. Si Pangil, humihinga-hinga pa. Ang ating crocodile, ang laki. Ayan po, tingnan niyo po, ang laki ng crocodile. Ayan po, nakanganga na. <laughs> Ang laki. Oh, lilinisin ba, sir?
Yung sugat niya, sir, ano lang.
Ah, may sugat daw pala.
Ilang taon na?
Ilang taon na to, sir? Mga ilang taon na po ito? 90 years old na daw to, 90 years old. Si Pangil, ano? Nilagyan ng betadine kasi may sugat pala yung paa niya. Gagalawin para makita pa. May ilan pa ba sugat, sir? Ano po dahilan niya? Bakit nagkasugat?
May cancer po siya, sir.
Ha?
Ay, no, no, no.
Ano po?
May cancer po siya sa paa.
Ah, may cancer siya sa paa pala, yun. Pero ito po, saan nahuli?
Agusan din.
Sa Agusan del Sur. Ano, sa atin, sir, dito, ito po palang si Pangil ay 18 feet na may edad na 90 years old, ano? Ito, nakuhuli sa captivity nung kailan, sir?
Saan na, pan pang, nakuha dito ba? 80s, no? Ito ang pinakamatanda kasi, sir, dito.
Dito po sa Crocodile Park, ito daw po si Pangil ang pinakamatanda.
80s kasi nahuli ito, 80s or ano?
Ah, 1980s pa pala. Baka yan nga yun sa pelikula. Kasi may napanood akong pelikulang Pangil eh. Ito po pala si Pangil, doon sa nahulihan kay Lolong. Sa Agusan Marsh daw na lugar. Kaya malalaki ano, ganito pala lumalaki yan ano. Ayan oh.
Kakakain ng palaka ha.
Ang laki ng saltwater crocodile. Okay, huling sulyap para kay Pangil.
Pangil.
Tingnan mo.
90 years old, Pangil.
Oo nga eh. Laki. Pero para wala siyang butas sa bibig ano.
Sabi ko, dila yun.
<laughs> Cute na crocodile. May nagpicture. Dito sa Davao Crocodile Park. Magpipicture dito. Magkano bayad, sir? 150. 150 daw dito pagka ihahawakan yung python. Tapos pipicture. Picture, picture ah. Pang naman ah, tapang oh. Wow. Ayan, crocodile gumagalaw-galaw pa. Oh, ang blue and gold macaw. Sa lahat po ng mga hindi pa nakashare, nakasubscribe, nakakomment, nakalike doon sa channel natin. Sa lahat ng mga platforms, especially sa YouTube, subscribe na kayo, hit notification bell para sa mga update natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!